Mister President, uh, Ma'am Liza Araneta Marcos, hindi ninyo ako kalaban. Wala akong sinasabi ng masama. Hindi lang ako makakampanya noon. Alam mo, iniiwasan ko ito. Itong panahon na ito, ito talaga ang iniwasan ko kasi mapipilitan ako ngayon magsalita laban ng mga
Kung maaalala nyo, ito yung panahon kung saan araw-araw, halos araw-araw ngumangalngal si Duterte. Hinihila yung Pilipinas pababa at naninira.
tao sa gobyerno. Alam mo, Mister President, hindi ako maghingi ng tawad. Kagawan mo yan eh. It is your responsibility sa sarili mo. What you do in this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan yan. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo.
Ayan tayo eh. Kaya ka ipinadampot ni Pangulong Marcos sa I C C at sa Interpol dahil sa ganyang mga salita.